Sa simula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa, at habang ang lupa ay hindi pa nalilikha, sinabi ng Diyos, "Magkaroon ng liwanag," at nagkaroon ng liwanag. At nakita ng Diyos na ang liwanag ay mabuti. Pagkatapos, pinaghiwalay ng Diyos ang liwanag sa kadiliman. At tinawag ng Diyos ang liwanag na araw at ang kadiliman na gabi. At nagkaroon ng gabi at umaga, gumawa ng unang araw. At sinabi ng Diyos, "Magkaroon ng kalawakan at paghiwalayin nito ang mga tubig na nasa ilalim mula sa mga tubig na nasa itaas ng kalawakan." At nangyari ito. Tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit. At nagkaroon ng gabi at umaga, gumawa ng pangalawang araw. At sinabi ng Diyos, "Pagsamahin ang mga tubig sa ilalim ng kalawakan, at magpakita ang tuyong lupain." At nangyari ito. Tinawag ng Diyos ang tuyong lupain na lupa at ang mga nagsama-samang tubig na dagat. At nakita ng Diyos na mabuti ito. At sinabi ng Diyos, "Magkaroon ng mga halaman at puno na lumaki mula sa lupa." At nangyari ito. Lumaki ang mga halaman at puno mula sa lupa, bawat halaman ay nagdala ng sariling uri ng buto at bawat puno ay nagdala ng sariling uri ng prutas, at nakita ng Diyos na mabuti ito. At nagkaroon ng gabi at umaga, gumawa ng ikatlong araw. At sinabi ng Diyos, "Magkaroon ng mga ilaw sa kalawakan upang paghiwalayin ang gabi mula sa araw. Maging mga tanda ang mga ito upang tukuyin ang mga panahon, ang mga araw, at ang mga taon. Maging mga ilaw sa kalawakan upang magbigay liwanag sa lupa." At nangyari ito. Kaya nilikha ng Diyos ang dalawang dakilang ilaw, ang araw at ang buwan, ang dakilang upang mamuno sa araw at ang maliit na upang mamuno sa gabi. Nilikha rin ng Diyos ang mga bituin at inilagay sila sa kalawakan upang magbigay liwanag sa lupa. At nakita ng Diyos na mabuti ito. At nagkaroon ng gabi at umaga, gumawa ng ikaapat na araw. At sinabi ng Diyos, "Pabuksan ang mga tubig upang magdulot ng maraming nabubuhay na mga nilalang at hayaang lumipad ang mga ibon sa lupa at sa kalawakan." At ginawa ng Diyos ang malalaking alon at lahat ng uri ng nabubuhay na mga nilalang na sumisirit sa mga tubig, at lahat ng uri ng mga ibon. At nakita ng Diyos na mabuti ito. At sila ay binasbasan niya, na sinasabi, "Lumago at punuin ang mga tubig sa mga dagat, at hayaan ang mga ibon na lumago sa lupa." At nagkaroon ng gabi at umaga, gumawa ng ikalimang araw. At sinabi ng Diyos, "Pabuksan ng lupa ang lahat ng uri ng mga nilalang, mga hayop at mga umuusbong na bagay at mga mababanggas na hayop, at lahat ng bagay na gumapang sa lupa." At nakita ng Diyos na mabuti ito. At sinabi ng Diyos, "Gawin natin ang tao na katulad natin. Hayaan siyang mamahala sa mga isda sa dagat, ang mga ibon ng kalangitan, ang mga hayop, ang mababanggas na hayop at lahat ng nabubuhay na bagay na gumapang sa lupa." At ginawa ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sarili, ayon sa imahe ng Diyos ginawa niya siya.
Ginawa niya silang lalaki at babae, at binasbasan sila ng Diyos, at sinabi sa kanila, magkaanak kayo, lumago, mamuhay sa buong lupa, at sakupin ito. At sinabi ng Diyos, narito, sa inyo ko ibinibigay ang bawat halamang tumutubo sa buong lupa, at bawat punong nagbubunga ng kanyang sariling uri ng buto. Ito ay magiging pagkain para sa inyo. At sa bawat mababanggas na hayop at sa bawat ibon ng kalangitan at sa bawat bagay na gumapang sa lupa at nabubuhay, ibinibigay ko ang bawat berdeng damo para sa pagkain. At nangyari ito. At nang makita ng Diyos ang lahat ng kanyang ginawa, nakita niya na ito'y lubos na mabuti. At nagkaroon ng gabi at umaga, gumawa ng ika-6 na araw. At natapos na ang langit at lupa at lahat ng nandoon sa kanila, at sa ikapitong araw nang matapos ng Diyos ang gawain na kanyang ginawa, siya ay nagpahinga mula sa lahat ng kanyang gawain, at pinagpala ng Diyos ang ikapitong araw at ginawang banal, sapagkat sa araw na iyon siya ay nagpahinga mula sa lahat ng gawain na kanyang ginawa.